Good morning everyone! Ngayong araw nga ay gagawa ako ng fried tofu. Gagamitin ko yung crispy fry para medyo malasa siya. Ang hirap talaga mag-isip kung anong ipapaulam sa mga anak mo, no? Kung ako lang talaga ang magdidesisyon kung anong ulamin namin mag-asawa, okay na sa akin ang nilagang okra o kaya nilagang mga gulay-gulay. Ang dami nga ganap nitong mga nakaraang araw kaya hindi ko masingit-singit ang pag-voice over ko. Sabayan pa nga ng hindi magandang panahon tuwing hapon at kaya naman ang voice over ko ay palagi nauudlot dahil madalas nga ako nag-voice over tuwing hapon o di kaya ay sa gabi. Naluto na nga itong pritong tokwa na dinip ko sa crispy fry. Nung una hindi talaga nagustuhan ni Nisi dahil lasa daw maasim-asim. Kaya sabi ko naman sa kanya ay maganda sa katawan ang tokwa. Kaya nung kalauna, nung huli ay nagustuhan niya rin dahil binigyan ko nga siya ng ketchup. Sabi ko nga sa kanya ay kapag kumain siya ng marami ay makakakain na rin siya ng chewable vitamin C. Yun yung binili sa kanya na Scott's Vitamin C, mix na siya ng various flavor pastilles, 100% vitamin C. Supports normal immune function and high in vitamin C. Nag-crave nga ako sa Korean noodles kaya naman ay napaluto ako ng budae-jjigae na walang kimchi. Ayun na nga, inilagay ko na yung seasoning at yung noodles. Naghiwa na rin ako ng hotdog tsaka yung natirang tokwa. Mas masarap nga ito kung kompleto ang rekado. May kimchi, mayroong Korean sausage at mayroong Korean Spam. Tender juicy hotdog nga ang ginamit ko dyan at iisang piraso nga lang at medyo may kamahalan nga kapag ka Korean product ang gagamitin. Oy, sa mga K-drama lover dyan, aminin nyo, nagki-crave din kayo ng ganitong lutuin kapag ka nakakapanood kayo ng mga K-drama na nagluluto ng ramen, ay parang gusto nyo na rin magluto. Kapag wala ka namang mailuluto, ay lunok laway na lang. Yung itlog nga na nilagay ko ay hindi na umahon-ahon, nasa ilalim lang. Merienda ko nga dapat ito ng kinahapunan, kaya lang ay inabot na ng hapunan, kaya ito na lang yung kinain ko. Hindi na nga ako nagkanin dyan at naghati na nga pala kami dyan ni Billy. Uy, sino natakam dyan? Yung ramen pala na ginamit ko ay hindi gaanong kaanghangan. Nag-sale nga sa Premier ng 150 ay 4 pieces na yon. Kapag binili mo naman ng isang piraso ay 40 pesos. So, that's it for today. Salamat po sa inyong panonood. Bye! Be kind!